Magandang araw po sa ating lahat mga kapatid. Ang pag-usapan naman natin ngayon ay tungkol sa pagmimix ng gloss latex. Alam nyo ba, ang Boysen na gloss latex ay pag bumili ka ay wala silang ready mix. Hindi gaya ng mga Titan, Elastomeric na meron silang ready mix na pintura. Karamihan kasi ang ginagamit ko sa loob ng bahay, pwede rin sa labas. Matibay din ang pinturang ito. Matagal ko na itong ginagamit. Ang ipapakita ko ngayon ay tungkol sa pagmimix ng pintura. Kailangan pag nagmix tayo ay halimbawa baguhan tayong pintor o gusto nating matuto, ay konti lamang muna ang ating titimplahin. Ang gagawin natin ngayon ay meron akong gagayahin na isang kulay na kulang o kaya bitin sa aking pinapahid. Kaya meron akong gagayahin ngayon na isang kulay. Ang kulay na yon ay blue gray. Pero ang ipapakita ko muna ngayon ay thalo blue sa kaputi. Bali yan ang kalalabasan ng thalo blue sa kaputi. Kunti lang ang nilagay ko dyan. Parang nagiging sky blue na siya. Sa Boysen kasi wala kang makikita. Halimbawa gloss latex, flat latex, puro puti lang yan. Bali ang nagmimix dyan ay paint center o kaya yung mga marunong magmix ng pintura. Pag mga light colors lang ay pwede mo itong gamitin o pwede mo itong timplahin. Nasa sa inyo kung anong gusto mong kulay. Pero ang pinakita ko dito ay thalo blue saka puti. Tapos kanina thalo blue saka raw sienna. Ngayon naman ang gagayahin natin ngayon ay blue gray. Kaya nakikita nyo meron akong lamp black, thalo blue at raw sienna. Ang gagayahin kong kulay na ito ay bali nabitin sa aking pinipinturahan. Kumbaga kinulang siya, kaya mas maganda pagka mayroon pang natira ay mas madaling gayahin kaysa natuyo na. Kailangan pagka nagpipintura kayo ng bahay ay mag-iwan kayo ng kahit konti na, o kaya magtabi kayo para meron kayong gagayahin pagka yung kulay nyo ay naubos. Mas madali kasing timplahin pagka merong natira o kaya meron kang gagayahin na yung hindi pa natuyo. Kasi pagka tuyo na yung pintura, mahirap na itong gayahin. Mas maganda pag meron kang naitatabi, ganyan lang ang pagmimix o paggaya ng kulay. Bali ang ginagaya ko ay blue gray. Pwede ring blue gray, ang halo lang natin ay lamp black saka thalo blue. Pero yan ay meron siyang raw sienna.
Kanya-kanyang diskarte ng pintor yan. Kung alin sa mas maganda sa paningin niya, yun ang titimplahin niya. O kaya kung ano ang gusto ng may-ari ng bahay. Bali, ang blue gray na ito ay ginamit ko sa tambol o kaya sa kisame na medyo malapad. Bali, pinapakita ko dyan kung paano magmix. Halimbawa, yung ginagaya mong blue gray ay hindi mo makuha yung kulay, kailangan unti-unti lamang ang pagmimix mo ng latex color. Haluin mong mabuti, tapos itabi mo yung ginagaya mong kulay, papatakan mo lang, makikita mo kung anong kulang dyan. Halimbawa kanina medyo maputi pa siya, kaya kailangan nating lagyan ng lamp black. Makikita mo naman kung ano ang kulang pag ipinapatak mo sa ginagaya mo. Halimbawa ay medyo maputi pa siya, makikita mo dyan kung anong kulay ang kulang. Diyan makikita mo na kulang pa siya sa thalo blue saka sa lamp black. Ngayon halimbawa ay medyo maitim na yung tinimpla mo, kasi kunti lang tinimpla natin kanina. Yan ang kagandahan pag kunti lang. Pag nasobrahan mo, pwede mo siyang lagyan ng puti ulit. Ngayon makikita mo na dyan, matatansya mo na kung anong kulay ang anong kulang na kulay. Kaya pagka nagmix kayo ay tatandaan nyo rin yung ipinapatak nyo na kulay. Halimbawa, bawat patak pwede nyong iguhit para alam nyo sa 2 litro kung ilang patak na black o kaya ilang patak na thalo blue o kaya raw sienna. Pagka baguhan ka kasi, kailangan sinusulat mo yung bawat pinapatak mo kasi medyo pag halimbawa ngayon ka lang nagmix ng pintura ay kailangan ililista mo rin o kaya isusulat mo kung ilang patak ang pinapatak mo sa hinahabol mong kulay o kaya ang minimix mong kulay. Ang kagandahan pagka kunti lamang o kaya kunti muna ang tinimpla mo ay pag nagkamali ka, pwede mo na siyang dagdagan ulit ng puti. Kaysa baguhan ka ay nagtimpla ka kaagad ng marami, pag nagkamali ka at kulang yung pintura mo, ay maaaring hindi naman siya masasayang, pero pag may pakyaw kayong bahay ay medyo mahihirapan kayo. Ngayon, ang pinapakita ko dyan ay yung ginagaya kong blue gray. Ganyan lang ang pagmix ng pintura.
Maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid. Sana'y nakapagbigay ako ng konting tip sa inyo tungkol sa pagmimix ng pintura. Ingat po tayong lahat.